Ma'am, gusto niya daw po ako makausap.
Ano tong narinig ko na sinusulsulan mo daw si Kevin na hiwalayan si Macy? Kinakausap kita. Sumagot ka.
Ma'am, hindi ko po magagawa yun. Maniwala po sana kayo sa akin.
I hope nagsasabi ka ng totoo. Dahil pag nalaman ko na may ginagawa ka at hindi ko nagustuhan, ako mismo ang magpapatalsik sa'yo sa kumpanyang ito. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, ma'am.
Ah, Pearl. Sige na, makakaalis ka na.